Cactus sa albaha. Mo ni akong ka-excited, kaso nga lang ang sakit sa kamay. Makatinik yun, oh. Daming bunga. Yun. Nanggigil ako sa pulang-pula. Grabe. Nakakagigil, oh. Cactus pulang-pula. Yeah. Daming bunga. Kahapon pa ako nagigil nito ba, natinik na ako. Hindi ko alam anong gawin ko para hindi ako matinik. Ano bang pang ano ko nito? Ang sakit sa kamay. Pamahid. Ah, guys, tanggalan ko ng tinik. Sinatinik na ako eh. Grabe, nakagigil. Kahit di naman ako kumakain nito. Ay, kumakain ako pero hindi masyado. Tikim-tikim lang kasi mabuto-buto. Grabe, ang dami. Ang daming bunga, guys. Nakaka-excite. Nagigil lang ako. Gusto ko tanggalin natin. Gusto ko binibinta kaya to doon sa ano, Taif. Dito nasa paligid lang ang dami. Tanggalan ko ng ano, tinik-tinik bago ko kunin. May tinik pa rin. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nito. Ba't nanguha ako? Nanggigil kasi ako eh. May ang daming tinik kasi. Grabe naman eh. Eh, dalhin ko dito yung lalagyan. Grabe na. Ang daming nanggigil. Nanggigil ako pagpanguha, guys. Grabe, ang dami. Ayan oh. Tiniis ko talaga kasi gusto kong ganunin. Eh. Sana all. Grabe ang tinik. Ipamimigay ko to. Aray! Eh, grabe, hindi natanggal. Tinik. Grabe ang tinik, oh.
Ang hirap kunin. Nakakagigil din naman. Wala kasi akong gloves. Tangina. Natinik ako. Aray. Eh, dapaw-dapaw. Grabing dapaw. Aray. Nagtaantos man jud kukuha aning di man ko maan ganahan mo kaon. Kanila man akong kahiraw. Eh, eh! Tuwa, nahulog. Ay, wag na. Bakit pa pulutin? Dami naman. Kung nahulog, edi hindi magpaano. Nakakagigil guys, grabe. Yan. Oh, ang daming ano. Lumilipad yung ano. Lumilipad yung ano, tinik. Grabe. Grabe. Cactus is life. Tayo sa kabila. Kasi pabor dito ang hangin. Baka papasok yung tinik sa mata ko. No? Grabe, ang daming bunga. Kaso ang liliit dito sa kabila, ang lalaki, ang gaganda pa ng mukha. Ang hirap lang kasi may hangin. Napunta na sa ano ko, sa dibdib ko. Ayoko nang manguha. Ay, ang sakit na ng